Mainit na pagsalubong ang tinanggap ng mga host ng It's Showtime mula sa executive at mga empleyado ng GMA Network nang dumating ang motorcade nila sa bakuran ng Kapuso Network ngayong Miyerkules ng hapon. Nanggaling ang motorcade ng It's Showtime cast mula sa ABS-CBN compound at bakas ang kanilang kaligayahan habang binabagtas ang kalye patungo sa GMA7. Kulay pula ang simbolo ng swerte ng kasuotan ng lahat ng mga host. Sina Vice Ganda, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Anne Curtis, Kim Chiu, Karylle, Ogie Alcasid, Amy Perez, Jugs Jugueta, Teddy Corpuz, Ryan Bang, Ion Perez, Jackie Gonzaga, MC Muah, Lassy Marquez, Sean Dominguez at Darren Espanto. Mga dating talent ng GMA7, sina Ann, Karylle at Ogie bago sila lumipat sa ABS-CBN. Kasama ng It's Showtime hosts sa pagpunta sa GMA7 ng ABS-CBN Executive sa pangunguna ni ABS-CBN CEO and President Carlo Katigbak. Nakatakdang mapanood ang It's Showtime sa GMA7 simula sa April 6, 2024. Dito ipinagdiriwang ni Vice Ganda ang kanyang ika-48 birthday. Samantalang, bukod sa trending worldwide ang It's Showtime sa GMA, nakaagaw din ng pansin ang ipinakilala at kasama sa contract signing ang singer na si Darren Espanto bilang regular host sa nasabing noontime show. Ikinatuwa naman ng madlang people dahil doble celebration ito. Matagal na kasing hinihirit ng mga Showtime audience na sana'y maregular ang singer-actor sa It's Showtime. Bukod sa husay sa hosting, bagay na bagay ang humor umano nito at game na game na nakikipagbatuhan ng linya sa ibang Showtime host. Komento ng netizen, "Congrats, it's Showtime, congrats Darren. Finally, Darren is one of the Showtime host."